Ito na mga ka-amazing farmers, yung tanim ko na Pioneer 3585. Yan o, ang lalaki ng bunga mga ka-amazing farmers. Ayan. So, bali pinahirapan din to ng uod. Mula ika-15 days niya, lumabas yung PAW hanggang sa namulaklak ay hindi pa rin naubos yung mga uod mga ka-amazing farmers. So ito, 82 days na siya ngayon. At malalaki yung bunga mga ka-amazing farmers, yung Pioneer 3585. Ayan o, malalaki. Lalo dito sa may gilid na dito. Ayan, pinakita sa akin ng pamangkin ko, yan, yung mais na binalatan niya. O, may ano na siya, may butil na siya. Dabagasnan mga ka-amazing farmers. Yan, malalaki. Hindi basta-basta yung pinagdaanan nitong mais ko na ito mga ka-amazing farmers, dahil sa una pa lang, ang dami ng damo. Nung tinamnan ito, hindi ito na rotovator.
Fire algae,
Nag-spray lang kami ng dalawang galon ng Spitfire.
herbicide,
At nakarecover naman, nawala yung mga damo.
glyphosate, acid.
Pagkatapos ay sumunod yung mga uod naman na problema.
Ayan.
Nag-spray ako dito ng Arriba. Tapos nag-spray ulit kami ng Yoval.
First time ko gamitin pero ano.
Haan nagmet ata sir, uri kitam. Kitam to di matay amin di gis.
Spray ulit kami ng foliar.
Nitrogen 3.25, phosphorus 3.36%, potassium
Ayan. Daming gastos dito sa mais na ito mga ka-amazing farmers bago nakarating dito sa stage na nakita ko na yung mga bunga.
3.7%.
Ayan. Pioneer 3585. Ganito na kalalaki yung bunga ng Pioneer 3585 ngayon mga ka-amazing farmers. Unlike dun sa nakaraan, maliliit. Ang problema lang talaga dito ay yung uod, ka-amazing farmers. Matibay din sa tag-init itong Pioneer kasi halata naman. Kita nyo mga ka-amazing farmers, yung ibang mais ay nagdidilaw na yung mga ilalim. Ito, green na green pa rin. Dito lang, konti lang dito sa iba. Pero 82 days talagang wala nang tubig. Yan, nagbibitak-bitak yung lupa. Pero may mga green-green pa rin sa ilalim. Kung sa ibang binhi ito, malamang tuyo na yung nasa ilalim. Minsan lang ito nabiyayaan ng ulan mula nung namulaklak mga ka-amazing farmers.
Ayan o, ang lalaki talaga. So abangan natin, i-update ko sa inyo kung ilan yung maani natin dito sa 1.2 hectares. Yung abono ko dito sa mga nagtatanong amazing farmers, yung basal ko is 16-20-0, 5 bags. Tapos ang side dress ko is urea 4600, 5 bags din. Dati naghahalo pa ako dito ng 0060 bilang top dress. Pero ngayon solo urea na lang muna. Ito 33 days na mga amazing farmers nung nag-apply kami ng second na fertilizer. Yan, yung urea na 4600. Yan, ganyan lang sila maglagay dun sa tabi lang, hindi dun sa mismong puno ng mais. Para yung dahon na kumakalap ng hamog ay itutulo niya dun sa may hindi saktong puno ng mais mga amazing farmers. Nga pala mga amazing farmers, mag-ingat po tayo sa paglalagay ng abono, lalo yung urea. Kailangan hindi basa yung dahon o kaya hindi malagyan yung dahon ng abono para hindi masunog, amazing farmers. Yan, medyo palabas na yung araw dyan noon nung nag-abono kami. So hindi na masyadong basa yung dahon ng mais. Yan, nag-iingat po kami para hindi masunog. Pero yun na, naunahan kami ng uod dahil dami ng uod na kumagat doon sa dahon ng mais. Napag-spray na kami dati dito ng Arriba pero hindi tumalab kaya umulit kami ng Yoval noon. Tubig ulan na lang talaga ang kulang dito sa mais namin mga amazing farmers. Expect na ani ko dito is second week ng April. Tubig ulan na lang yung kulang dito mga amazing farmers. Although patuloy pa rin yung pagka-cloud seeding dito sa parts ng Isabela at Cagayan. At naambunan din naman dito sa amin. Kaya yun, may mga araw na umuulan, umaambon. Pero hindi sapat para basain o patubigan itong mais namin. Asa lang po talaga kasi kami sa tubig ulan. Pero overall, yan. Ganun talaga ang farmer. Kasama lahat yan dahil wala naman tayong source ng tubig dito. Walang patubig. So yun, maraming maraming salamat sa mga amazing farmers natin na laging nanonood dito sa aking video. Salamat. Happy farming!